Welcome to my channel. Sa bidyong ito ay ating papaksain at ilalahad ang mga maling paniniwala sa pagliligtas ng Panginoong Jesucristo sa kanyang pagbabalik. Oo nga't may katotohanan na ang pag-rapture niya sa kanyang pagbabalik ay ang paraan ng kanyang pagliligtas sa mga taong kanyang mga hirang, kanyang mga pinili na nanampalataya sa kanya hanggang sa wakas. Kasama ng mga taong patay sa laman na kanyang aagawin lahat sa alapaap, na sila'y nagsasabi na ililigtas at irarapture ng Panginoong Jesucristo ang mga hirang bago mangyari ang Great Tribulation. Ang mga taong nananampalataya sa Kanya na kanyang mga hirang na pinili, na sila'y aagawin sa alapaap bago pa man mangyari ang malaking kapighatian sa hinaharap. Sa madalit sabi, sila daw ay hindi dadanas ng hirap at sila'y maliligtas kaagad. So bago dumating yung kapighatian, sila ay ililigtas kaagad ng Panginoong Jesucristo, aagawin kaagad sa alapaap. Ngunit kung uunawain nating mabuti ang ipinapahayag sa Biblia sa konteksto nito, ay wala pong katotohanan ang mga sinasabi nilang ganito. Na ito nga, na ang Diyos Anak ay magra-rapture muna bago mangyari ang Great Tribulation. Ngayon, sa ating patunay ay mismong ang Diyos Anak na si Jesucristo ang magpapatunay na ang pag-rapture niya o pagliligtas niya sa kanyang pagbabalik sa huling araw na siya ring paghuhukom niya ay during Great Tribulation, sa panahong ang mga hirang niya, mga taong nananampalataya sa kanya, ay kasalukuyang dumaranas ng malaking kapighatian. Ngayon, bakit natin nasabi na ang pagbabalik ni Kristo ay siya ring paghuhukom niya? Dahil sa pag-uusap nila ng kanyang mga alagad, ay tinanong ng kanyang mga alagad kung ano ang tanda ng kanyang pagbabalik at wakas ng sanlibutan, na siya ring kawakasan ng ating mundong tinitirhan.
At ito'y inilalahad at pinatututuhanan sa aklat ng Mateo twenty-four, talatang tres, nang sila ay nag-uusap kasama ng kanyang mga alagad sa bundok ng mga olibo. Na dito nga'y tinanong siya ng kanyang mga alagad kung ano ang tanda niyang kanyang pagparito at ang katapusan ng sanglibutan. At ang sinagot ni Kristo ay marami. Ang ilan dito ay mag-ingat kayo sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan, na ipinapahayag sa talatang four. At sinabi pa niya na makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan sa talatang sais. At sa Mateo twenty-one hanggang twenty-two ay sinasabi ni Kristo ang mga katotohanan ganito. Dito sa twenty-one ay sinabi niya, sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon at ni hindi na mangyayari kailanman. So maliwanag po dito na sinasabi ni Kristo na magkakaroon ng malaking kapighatian. So wala pong katotohanan na wala pong magaganap na malaking kapighatian tulad ng sinasabi ng ibang marami. At dito sa talatang twenty-two ay sinabi niya, at malibang paikliin ang mga araw na yaon, ay walang lamang makaliligtas. So maliwanag dito sa talatang twenty-two na kung hindi paikliin ni Kristo ang malaking kapighatian, ay walang lamang makaliligtas, walang hirang na makaliligtas pagka hindi niya pinaikli. Kaya nga, paikli niya. Kaya nga, may karugtong yung sinabi ni Kristo sa talatang ito. Datapwat dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na iyon. Ito ang maliwanag na si Kristo mismo ang nagpapatunay na yung kanyang mga hirang, yung mga pinili niya, yung mga taong nanampalataya sa kanya hanggang sa wakas ay manggagaling sa malaking kapighatian, ngunit paiikliin niya ang mga araw na iyon. Kaya nga, bagamat ang mga hirang niya ay dadanas ng malaking kapighatian, ay hindi na hahantong doon sa sukdulan na ang paghihirap ay sa isang taong nagdadalang tao.
at mga inang nagpapasuso na ipinapahayag sa Mateo twenty-four talatang nineteen. At ang mga taong hirang na to, na mga taong buhay na nanampalataya kay Kristo na kanyang iniligtas ni rapture sa huling araw ay nakita ni Juan sa Apokalipsis siyete talatang nuwebe. Dito'y ipinapahayag na sila ang mga taong lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman. At sila nga ang hirang na iniligtas ni Kristo sa malaking kapighatian. At ito'y pinatututuhanan sa Apokalipsis siyete talatang katorse. Dito'y sinasabi na ang mga ito'y ang nanggaling sa malaking kapighatian at nangaghugas ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo ng kordero. At ang tinutukoy na kordero rito ay walang iba kundi ang Diyos Anak na ang Panginoong si Jesucristo. Siya ang nagpaputi na galing sa malaking kapighatian. At sa Apokalipsis siyete, talatang kinse, dito'y sinasabi na sila'y na naglilingkod sa Kanya araw at gabi. Ang mga hirang ay diretso nang nakapasok sa luklukan ng kordero at sila hindi nahatulan, kaya nga sila ay naglilingkod na araw at gabi. Sapagkat ang mga hirang ay hindi patay sa laman, sila ay buhay na iniligtas ng Diyos galing sa malaking kapighatian. Ang mga hirang ay mga taong huling ipinanganak bago dumating ang huling araw. Ngunit sila ang unang nakapasok sa luklukan ng Diyos sapagkat sila ay buhay at hindi nahatulan. Ngunit ang mga patay sa laman, kahit sila'y mabubuti, ay huli silang makakapasok sa luklukan ng Diyos sapagkat sila'y hahatulan pa dahil nga sila ay patay sa laman. Kasama nila ang lahat ng mga masasamang taong patay sa laman na hahatulan ng Diyos. At ang patunay ay nakita lahat ni Juan itong mga patay sa laman, mabubuti't masasama, sa Apokalipsis twenty, talatang dose. Sabi ni Juan, at nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay, at ang mga patay na hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa.
So maliwanag po sa talatang ito na lahat po ng mabubuti at masasamang patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa. At ang banal na kasulatan po, ang Biblia po ay wala pong ipinapahayag o wala pong konteksto na mainiligtas ang Diyos na kanyang mga hirang ng mga taong nananampalataya sa Kanya sa huling araw na kanyang iniligtas bago maganap ang malaking kapighatian. Maliwanag po na ang pagliligtas ng Diyos ay hindi, hindi po before great tribulation, hindi po bago maganap ang malaking kapighatian, kundi habang ang kanyang mga hirang ay dumaranas ng malaking kapighatian, ay pinaikli niya. Hindi na niya pinaabot sa sukdulan. Sila'y mga iniligtas habang hindi pa sila dumaranas ng sukdulang hirap sa malaking kapighatian. At ang patunay ng Diyos na siya ay nagligtas habang dumaranas ng malaking kapighatian ang kanyang mga hirang na mga taong nanampalataya sa Kanya ay ang nasusulat sa Apokalipsis siyete talatang katorse na dito'y nasusulat na ang mga ito'y ang nanggaling sa malaking kapighatian. Maliwanag po ang nasusulat. At ito nga yung nakita ni Juan sa Apokalipsis siyete talatang nuwebe na lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman. Na sila nga yung mga hirang na iniligtas ng Panginoong Jesucristo during Great Tribulation. At ang tagal o haba ng paghihirap nila sa malaking kapighatian ay umabot ng isang libot tatlong daan at tatlumput limang araw bago sila marapture at mailigtas ng Panginoong Jesucristo sa lupa. At iyan ay pinatutuhanan at ipinapahayag sa Daniel dose, talatang dose. Marami pong salamat sa mga tumangkilik, nakinig at sumubaybay. Ang mga larawan ay mga halimbawa lamang at hindi ipinalalagay ng mga tunay na imahe ng mga pinatutungkulan. God bless us to all.